Sa football, humarap sa press conference ng Philippine Football Federation ang kasalukuyang General Secretary at Philippine Football League Commissioner na si Mikael Coco Torre sa pagpasok ng bagong administrasyon. Ano naman kaya ang magiging papel ni Torre sa P F F? Yan ang report ni Daryl Oclares ng P T V Sports. Rise and Shine, Daryl.
Sa susunod na taon, nakatakdang magsimula ang bagong pamunuan na mangasiwa sa Philippine Football Federation sa pangunguna ng kanilang newly elected president na si John Gutierrez. Bukod sa mga nahalal na opisyales, inaasahan din na makakasama sa Executive Committee ang outgoing General Secretary at Philippine Football League Commissioner na si Mikael Coco Torre. Sa kanyang naging pahayag sa isinagawang press conference noong Biyernes, sinabi ni Torre na hindi pa malinaw sa ngayon kung ano ang kanyang magiging gampanin sa P F F.
As far as my position is concerned, um, definitely uh, when there will be news, uh, you will hear about it. Uh, but all I can say is that the transition team under the leadership of President Gutierrez has been nothing but very passionate. No? In, inside the room, you have very uh, passionate, competent, and capable uh, individuals.
Matatandaan na nito lamang Oktubre, hinirang bilang General Secretary at Head of Competition si Torre ayon na rin sa rekomendasyon ni former P F F President Mariano Nonong Araneta. Sa kanyang dalawang buwang pananatili sa posisyon, naging malaki agad ang papel ni Torre sa mga nagdaang proyekto ng P F F. Gaya na lamang ng hashtag Stand Your Ground at hashtag ten K Strong campaign noong Nobyembre na nagpabalik sa mga Pinoy fans sa Rizal Memorial Stadium para suportahan ng Philippine Azkals sa FIFA World Cup qualifiers. Ayon pa kay Torre, malaki ang tiwala niya sa parating na administrasyon na ipagpapatuloy ang pag-angat ng football sa ating bansa.
President Gutierrez always stresses that we always have to be better. We always have to achieve excellence. And I, I wish no, that uh, everyone here in the room uh, can, can uh, hear of those, uh, the, of the platform soon, no? Um, and, and for the purpose of, again, making Philippine football better.
Daryl Oclares, Rise and Shine, Pilipinas.